Latest mula sa Kamara, Miss Jackie.
Kamara nananatiling focused sa tungkulin sa kabila ng mga investigasyon sa ilan nitong mga miyembro. Detalye magmumula sa report ni Miss Milky Rigonan. Miss Milky?
Jackie at Lakay, ang accountability ay bahagi ng public service at suportado ng liderato ng Kamara ang mga investigasyon laban sa katiwalian. Tiniyak ni House Speaker Faustino Dy III na nanatiling focus ang Kamara sa kanilang mga tungkulin sa kabila ng mga investigasyon sa ilan nilang mga kasamahan sa pagkakasangkot sa mga flood control projects. Ito ay matapos magsumite ng panibagong joint referral ang Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways sa Office of the Ombudsman. Sa kanyang statement, sinabi ni Dy, anuman ang mangyari, nanatiling nakatuon ang kapulungan sa tungkulin nilang maglingkod sa bayan. Anya, ang pananagutan ay bahagi ng paglilingkod bayan at ang lahat ng miyembro, iniimbestigahan man o hindi, ay handang makipagtulungan sa anumang proseso habang patuloy na ginagampanan ng kanilang papel bilang mambabatas. Dagdag pa ng House Speaker, simula sa unang araw ng kanyang panunungkulan, sinabi nito na igalang ng kapulungan ang mandato ng ICI at makipagtulungan ng walang alinlangan sa lahat ng investigasyon nito. Una rito, 7 mambabatas na contractors. Bukod kay resign ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, ang nirekomendang kasuhan ng ICI sa Ombudsman ng plunder, graft, bribery at conflict of interest. Ako si Milky Rigonan, para sa Yes, Lakay.
Milky. So ano daw ang gagawin ni Speaker Manong Boji? Ayan, sa mga
Contractors.
Contractors. Ayan.
Oo. Ay yung iba na kay kasi humarap na sa ICI at yung iba na nababanggit pero hindi pa pinapatawag ay voluntary na nagpunta kahapon. For example, Congressman PM Vargas ng 5th District ng Quezon City. Ang sabi ng House Speaker ay makipagtulungan sila sa investigasyon at kung wala naman talaga na anomalya sa kanilang mga distrito at hindi sila involved sa mga maanomalyang flood control project, walang dahilan para hindi sila makipag-cooperate sa investigasyon ng ICI. Pero sa kabila nito, Lakay at Sister L, dahil marami ang mga congressmen ang nasasangkot dito sa flood control anomaly, ang sabi naman niya, tuloy ang trabaho dapat sa Kamara.
Eh, kailan upo si Congressman Ronnie Puno?
<laughs> Wala ka na, Lakay.
<laughs>
<laughs> Yung pagpapalit ng liderato. Ang sabi ni Congressman Ronnie Puno, may mga ingay, pero ang sabi niya ay nirerespeto niya ang liderato ng Speaker Dy.
Oo.
At alam mo bang lumutang din ang pangalan ni former President and now Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo na bilang susunod umano na naman daw na maging House Speaker.
Oh.
Pero sinabi ni Congressman Albee Benitez ng Bacolod, nakausap daw niya ng personal si Congresswoman Arroyo at sinabi nito na wala na siyang interes para maging House Speaker at suportado niya ang liderato ni Speaker Dy.
Akala ko next year na lang. Ha? Palipasin mo lang Pasko. <laughs>
<laughs> Pagkatapos ng Pasko na kayo.
<laughs> Wala naman. Wala naman sinasabi na kumbaga ay change of leadership dito sa Kamara. Kumbaga ay suportado daw nila ang liderato ni Congressman Faustino Dy. III bilang House Speaker.
Sabi kasi ng bubit kong Yusek, eh, mahina, kaya baka next year daw. <laughs> Okay nga, Rod, Manang Milky. <laughs>
Happy weekend, Lakay. Welcome back. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Manang Milky Rigonan.